Ang layunin ng Pilipinas ay maging pangunahing destinasyon sa pamumuhunan sa Asya, na may ambisyon na makamit ang one hundred billion U S dollars investment sa susunod na lima hanggang sampung taon. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Ito ay bahagi ng isang trilateral summit na kasama ang Pilipinas, Estados Unidos at Japan. Kasama sa mga kasunduan ng mga sektor tulad ng enerhiya, semiconductors, infrastructures at digital economics. Ang unang trilateral summit na dinaluhan ng mga pinuno mula sa Estados Unidos, Pilipinas at Japan ay naganap noong Abril eleven. Ito ay nangyari sa gitna ng mga tensyon sa South China Sea, kung saan ang Estados Unidos at Japan ay nangunguna sa international na pagkondena laban sa mga pag-aangkin ng China sa teritoryo ng Pilipinas. Ito ang unang beses ng tatlong bansa ay magtutulungan upang palakasin ang kanilang pang-ekonomiyang kooperasyon bukod sa military cooperation sa Asia-Pacific. Ang G D P ng Estados Unidos noong nakaraang taon ay umabot sa twenty-seven point three trillion U S dollars, samantalang ang Japan naman ay four point two trillion U S dollars, parehong kilalang mga ekonomiya sa mundo. Ang Pilipinas naman ay patuloy ang transition sa pagiging isang upper middle income na bansa hanggang sa taong twenty twenty-six, na may ekonomiyang umabot sa one point two trillion U S dollars noong nakaraang taon. Sa kabilang dako, ang G D P ng China sa pangalawang pinakamalaking export market ng Pilipinas at pinakamalaking pinagkukunan ng import ay umaabot sa seventeen point five trillion U S dollars noong twenty twenty-three. Kahit na nagpapakita ng malakas na pwersa ang China sa dagat, sinasabing babagal ang kanilang ekonomiya ngayong taon. Inaasahan ng Asian Development Bank na lalago ang China ng four point eight percent sa twenty twenty-four, mas mahina kumpara sa kanilang five point two percent na paglaki noong twenty twenty-three. At sa susunod na taon, babagal ang paglaki ng G D P ng China sa four point two percent. Sa Pilipinas naman ay inaasahan ang mabilis na paglago ng ekonomiya ng Pilipinas sa mga susunod na taon dahil sa pagbagal ng inflation, malakas na domestic demand at mataas na public investment. Inaasahang magiging six percent ang paglago ngayong taon at six point two percent sa twenty twenty-five. Ang mga pagsisikap ng pamahalaan sa pagpapatupad ng budget, pagdadagdag ng kita at reforma ay nagbibigay ng momentum. Ang malalaking proyektong imprastruktura at serbisyong panlipunan ay magpapalakas sa gastusin ng pamahalaan at magpapabuti sa ekonomiya. Asahan ang mas mataas na investment sa Pilipinas na magiging sentro ng investment sa Asia Pacific.
Ang Pilipinas at Japan ay bahagi ng U S Indo-Pacific Economic Framework na layong mapalakas ang ugnayan sa ekonomiya sa rehiyon. Ang Pilipinas ay magiging host ng isang pagpupulong sa Mayo na umaasang mapapalakas ang mga investment ties sa U S at Japan. Ang Tokyo ay malakas na development partner ng Pilipinas na nagpapakita ng malaking commitment sa pagpapabuti ng railway infrastructure sa bansa, kasama ang mga proyekto tulad ng Metro Manila Subway at North-South Commuter Railway Projects. Ito ay nagkakahalaga ng higit sa twenty-five billion U S dollars, kung saan higit sa eighty percent ng pondo ay mula sa pautang ng Japan. Sa kabilang banda naman, ang Washington ay committed sa pagpapalawak ng kanilang investment sa sektor ng semiconductors at I T B P O na parehong nagiging malaking target ng paglago taon-taon. Ang sektor ay nag-aambag ng higit sa ten percent sa ekonomiya ng bansa noong nakaraang taon. Ang UltraSafe Nuclear Corporation mula sa U S ay nagpaplanong mag-invest sa maliit na modular na mga planta ng nuclear power sa Pilipinas. Nagkakaroon din ng interes ang Estados Unidos sa pagpapaunlad ng sektor ng enerhiya ng bansa, kung saan inaasahan ang isang joint exploration sa loob ng Philippine Exclusive Economic Zone sa South China Sea. Ang mga gastos sa kuryente sa Pilipinas ay nagdudulot ng banta sa ekonomiya, lalo na't inaasahang mauubos ang Malampaya Gas Field na nag-ambag ng hindi bababa sa forty percent ng pangangailangan sa kuryente sa kapital ng Pilipinas. Inaasahang maaaring makakuha ng malaking benepisyo ang Pilipinas mula sa one hundred billion U S dollars investment sa sektor ng enerhiya at semiconductor sa mga susunod na taon. Ang Pilipinas ay may oportunidad na maakit ang mga investment mula sa Estados Unidos at Japan, lalo na sa mga kumpanya na maaaring umalis sa China dahil sa tensyon sa West Philippine Sea. Ito ay makakatulong upang mapalakas ang posisyon nito bilang destinasyon para sa investment na maaaring magdulot ng malaking pag-unlad sa ekonomiya ng Pilipinas. Sa medium-term outlook, inaasahan ding tataas ang G D P nominal na aabot sa one trillion U S dollars sa taong twenty thirty-three ayon sa ulat ng S and P Global Market Intelligence. Ito ay magiging isa sa mga pinakamalaking umuusbong na merkado sa Asia Pacific at sa buong mundo. Ang taunang G D P bawat tao ay inaasahang tataas mula sa one thousand noong two thousand hanggang three thousand five hundred U S dollars noong twenty twenty-two at tataas pa ito sa six thousand U S dollars bawat tao sa taong twenty thirty. Ang G D P ng bansa ay inaasahang magdodoble pa mula sa four hundred billion U S dollars noong twenty twenty-two hanggang eight hundred billion U S dollars sa twenty thirty. Ang malakas na paglaki ng pribadong konsumo na pinapalakas ng pag-angat ng kita sa mga lungsod ay isa sa mga pangunahing pagpapalakas sa pag-unlad.
Sa twenty thirty-three, inaasahang makakasali ng Pilipinas sa mga pinakamalaking ekonomiya sa Asia-Pacific, kasama ang iba pang mga bansa tulad ng China, Japan, India at iba pa. Ang pagtaas din ng G D P per capita mula three thousand five hundred U S dollars noong twenty twenty-two patungo sa six thousand two hundred U S dollars sa twenty thirty ay magpapalakas sa domestic consumer market ng Pilipinas na magtutulak sa dayuhan at lokal na pamumuhunan. Ayon sa long-term projection ng Capital Economics, ang G D P ng Pilipinas ay inaasahang aabot sa four point eight trillion U S dollars sa loob ng tatlong dekada. At ang nominal G D P bawat tao ay tataas din sa thirty-three thousand six hundred fifty U S dollars sa parehong panahon. Sa kabuuan, inaasahang magiging pang-eighteen na pinakamalaking ekonomiya ang Pilipinas sa mundo sa taong twenty fifty, bagaman may kakulangan pa rin ito sa infrastruktura. Ang Pilipinas ay may mahalagang papel sa pandaigdigang ekonomiya at pagsasanay ng kalakal. Ang pamahalaan ay may malawak na plano para sa pagsulong ng bansa sa pamamagitan ng Philippine Development Plan or P D P twenty twenty-three to twenty twenty-eight. Ang layunin ng plano ay lumikha ng mas mabisang kapaligiran para sa mga investments. Ipinapakita ng P D P ang pangmatagalang vision ng bansa, kabilang ang ambisyon natin sa taong twenty forty na naglalaman ng mga transformatibong inisyatiba at patakaran para sa ekonomiya, lipunan, institusyon at kalikasan. May mga pangunahing estratehiya tulad ng digitalisasyon, pagpapabuti sa konektibidad, serbisyo at paggamit ng teknolohiya at inobasyon upang mapalakas ang sektor ng ekonomiya at produksyon. Ang malakas na kooperasyon sa pagitan ng pambansa at lokal na pamahalaan ay magiging mahalaga rin sa pagtataguyod ng pag-unlad ng bansa. Sa kabuuan, ang mga plano para sa pag-unlad ng ekonomiya ng Pilipinas ay nakatuon sa pagpapalakas ng iba't ibang sektor tulad ng agrikultura, industriya, serbisyo at turismo. Layunin ng pamahalaan ang pagtaas ng productivity, pagsulong ng siyensya at teknolohiya at pagpapalakas ng kalakalan at pamumuhunan. Kasabay nito, may prioridad rin sa pagpapalakas ng kalusugan at sistema ng pangproteksyon sa panlipunan kasamang pagpapabuti ng epektibidad ng burokrasya at pamamahala. Sa pagpapatupad ng mga hakbang na ito, inaasahang makakamit ang malawakang pag-unlad sa ekonomiya na magbubunga ng pagbawas ng populasyon na naninirahan sa kahirapan sa mga susunod na dekada. Anong masasabi niyo, kaibigan? Nasa tamang landas na ba tayo para sa maunlad na Pilipinas? Paki-comment lamang po sa ibaba. Maraming salamat po.